Hello guys! Good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan guys, sa araw na ito, kami po ay magbabiyahe papuntang Bacolod City. Yan, um, pipick upin namin guys yung mga paraffle, mga papremyo sa ating free paraffle. Yan. So, ngayon namin balak pumunta guys para ano, uh, makuha na agad. Tapos ang hihintayin na lang natin is yung raffle date na lang. So, yun mga kakugi, uh, hopefully maganda lang sana yung biyahe namin, maganda lang sana yung panahon. Uh, wala tayong ma-encounter na mga problema. Yan, ito guys ang nagawa namin para sa inyo to. Para matuwa kayo sa Pasko, mga kakugi. So expected natin more than twenty heads. More than twenty heads ang ipamimigay natin na papremyo. So yan mga kakugi. So ang gagawin ko ngayon, dadaanan ko si Sir Stephen doon sa bahay nila. Tapos si Antit na nandun na rin. Uh, doon na lang sila maghintay, mag-abang-abang sa akin guys doon sa Paknaan. Doon sa bahay ni Sir Stephen. So pupuntahan ko na sila doon. So biyaheng ano kami guys, uh, papuntang Tabuelan kami. Kasi nung mag-ano kami kanina, magkuha kami ng ticket, eh ano na, uh, puno na, puno na. Puno na yung galing sa Toledo City papuntang San Carlos City. So dito sa Tabuelan, papuntang Escalante, maraming barko man doon guys. Uh, oras-oras may ano, may tatakbo na may magbabiyahe na barko. So yun mga kakugi, antabayanan nyo ang kabuuan itong pagpipick up namin ng mga papremyo natin doon sa Bacolod. So guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na mga kakugi. At mag-follow, mag-like sa aking Facebook account, Alfred Arcabal Caballes. At pwede pa kayong makahabol guys ha. Pwede pa kayong makahabol sa paraffle natin. Kasi ang deadline natin yan is December twenty-six. Tama. December twenty-six para mailista natin lahat. Tapos i-post natin, i-post natin kung sino yung mga kasali sa paraffle. So yun. Huwag kayong kakalas.
Guys, andito na yung mga kasama natin, Sir Tepen.
Hey, good afternoon mga kakugi.
So tuloy-tuloy na to, sana walang aberya.
Ah, tuloy na tayo. Oh, sana. Sana ano kana ang hangin kayang-kaya lang.
<laughs> Oo nga. Tit boy!
Morning mga kakugi. Ah, biyahe tayo ngayon. Time check is two eighteen ng hapon. Biyahe tayo ngayon nga Sabado para kuan, ku- para
Sabado.
Para
kuhain lang yung mga kuan.
Kunin, kunin, kunin.
<laughs>
Kunin, kunin yung mga parapol natin.
Kuhain ko.
yun.
Kasi pulibok yung mga barko.
Tapos tama, tsaka uwi kami agad guys bukas Sunday para balik sa trabaho Lunes. So yun mga kakugi. So guys, uh, early dinner kami ngayon dito sa Danao City. Yan.
Duha ka sumputan.
Labuan.
Oh, sana.
Kinilaw isda. Ate kutsara bi.
Luta lang ko eh.
Ha? Sa mo ni Ate kutsara.
Pila ni te?
Nay kaldereta kandi sir, nay manok Bisaya. Init pang manok Bisaya.
Oh, manok Bisaya.
Ah.
Ay, kaya ito ay. Kare, asama natin ate ate.
Ako luto.
Sir, dala sir ah. Ah, bagong luto.
Kanan, tinatanan.
Dala sir ah.
Kare, kare.
Wanay bukog.
Itong dako.
Kare, kare.
Ah, ari kay dako.
Te, manok Bisaya kanang pitso.
Umot pagkain no, bago bago panluto. Nay panga, usa na lang ka panga ha. Usa na lang ka panga.
Dili na rin pa out. Sama ninyo. Ako.
Tinatanan. Tet, magbisaya ka?
Kali kaldereta kandi.
Okay.
Kaldereta kandi.
Asa kaldereta ni mo kantin?
Sir, ini tari ko kaldereta ko.
Kani? Ah, kaldereta kambing.
Tilawi usa sir. Tilawi usa, tilawi lang.
Ano to unsay?
Kailangan para timpla.
Dagko bang hiwa?
Oh.
Kanan dito. Ako na ni Palaya. Usa na ni?
Oh, sige sir, ah, sir ah. Ah, sir ah.
Eh?
Unsa may garing kuan ani kana garing kan ninyo mais o mais?
Ikaw. Mais ni, mais.
Ah, ah, sir.
Tikman daw da guys.
Mais
Okay naman.
Ini tadi yung kanding ko. Go.
Mais akin, mais. Mais ito nandit.
Di, kang manoy kuan.
Alright guys, let's eating eating. Ox na ox. Guys, may solid follower pala tayo dito, legit.
Kakugi Game Farm.
Boss, si pangalan mo, boss?
Dino Villanueva.
Ha?
Dino Villanueva.
Dini?
Dino.
Dino?
Oh, Villanueva.
Villanueva?
Oh.
Ah.
Siyong tanaw sa imong kuan kanang imong sa kuan sa manok ba? Yung tanaw.
Sa YouTube.
Oh, YouTube oh.
Salamat ah, salamat, salamat.
Like ko no Premente. Oh.
Thank you, thank you, thank you Dino ah.
Shout out.
Thank you.
Unsay kuan mo ya?
Ha?
Unsay kanang kuan mo kanang
Kakugi.
kagogi?
Hmm. Hello guys, mga kakugi. Ito, ginabi na kami dito sa Tabuelan mga kakugi. <coughs> Maulan kasi. Tsaka madilim yung daan. Kaya slowly lang yung ano namin pagda-drive. So andito na kami sa port area ng Tabuelan mga kakugi. Yan, sa Antet. Antet.
Mga kakugi!
Suman.
Dito, stranded na naman tayo dito sa Tabuelan kasi ang daming-daming magsakay.
Dagang pasahero.
Ang pasahero.
Oo ba? Ikapila man ta?
Murag ika eighteen man siguro ta.
Ha?
Ika eighteen.
Ka eighteen?
Hmm. Da, dami ang pasahero ngayon, kakugi. Pero sige lang, para basta makuha lang namin yung mga para pa-raffle natin kay Jerry Jalandoni, kay Boss Wakila, uh, kay Joel Lacson, kang Charlie Lacson, at saka kay Greg Arioso.
Hmm, isa pa. Oh.
Lahat ito mga kakugi, ginagawa namin sa para sa mga followers, mga subscribers, mga supporters, at sa mga fans natin dyan. Merry Christmas!
Talagang mahaba-habang biyahe to ngayon kasi walang tulugan to mga kakugi. Napilitan kaming magbiyahe sa itong oras na ito mga kakugi kasi kanina nagpunta kami doon sa office ng uh, Light Ferries. Eh talagang punong-puno na. Ang gusto sana namin kunin na biyahe mga kakugi, five A M Pero wala nang schedule na five A M kaya minabuti na namin na pumunta na lang dito sa Tabuelan para ngayong gabi kami magbiyahe para bukas ng umaga nandun na kami sa Bacolod. So kaya walang tulugan to. Siguro tulugan to sandali mga kakugi. Kasi ang biyahe, Sir Tep! Sir Tep!
Ang biyahe sa gikan dire padung ngadto sa kuan, two hours, two and a half hours.
Two and a half. Pero yung, yung, yung laki, three hours.
Pero yung malaking barko, three hours.
Oh, three hours, oh.
Yun. So yun pala mga kakugi. So yan. Siguro mayroon kaming dalawa or tatlong oras, two and a half hours na tulog. Tapos ano daw? Ano, ano na? Biyahe na naman, land trip.
Land trip na dalawang oras na.
Oo. Dalawang oras na naman. So most likely, nandun kami siguro guys, mga alas tres. Kung makasakay kami, you know, ang oras ngayon mga kakugi, ano pa?
Kung maka
Quarter to seven. Quarter to seven ng gabi. So kung makasakay kami alas nuwebe, <laughs> alas
Unsay mo kape sa tip?
Try.
diyes, uh, baka mga alas dos, alas tres, nandun kami sa Bacolod.
Steak daw iya.
So tulog na lang kami ulit sa sasakyan. Then pagkatapos, diretso na sa lakad.
Usa ka steak, usa ka Kopiko Black, usa ka Milo.
First stop pala namin guys, ano? Sinong first stop natin sa Tep?
Jalandoni lang siguro.
Jalandoni.
Oo, si Sir Jerry.
Tapos pagkatapos kay Jalandoni,
Uh, baka kay ano kay Greg Russo.
Greg Airoso.
Then hotel, check-in muna.
Tapos check-in tayo. Pahinga.
Pahinga muna.
Tapos mamayang gabi, ay di, sa gabi, i-meet up natin si Boss Joel
Kinabukasan, uh, pagkagabi pa kay oh, oh Joel Lacson at saka si oh Wakila.
Wakela. Tapos sa Sunday,
Oh. Sunday oh, morning, punta tayo kay ano Charlie Lacson.
Charlie, then uwi na.
Ah, oh, pawa, diretso na. Kunin natin yung ano, mga pulit diyan.
Diretso na uwi. Ayun. Yun ang schedule namin guys. So wala kaming gagawing farm visit, kundi pick up lang talaga. Magpi-pick up lang para sa mga pa-premyo natin sa ating free paraffle sa Kakugi. So yun. Yes, sa wakas mga kakugi, nakasakay din. Daming pasahero ngayon guys, daming mga trucks. Dami. So, ang oras, time check is nine forty. nine forty ng gabi mga kakugi, nakasakay tayo papuntang Bacolod. Yan. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo, tingnan Mga kakugi. Ang ganda ng kanilang Christmas lights. Yung plaza nila dito sa Sagay City. Wow. Okay, Sagay na. Sagay na ta. Sagay City. Merry Christmas. Wow. Ganda. Tingnan niyo naman yan guys, oh. Yung plaza nila. Talagang ginastusan. Alright. Wow, ito naman guys. Ito naman guys sa uh, Victorias. Wow, ganda. City Hall. Ito guys, mga kakugi. Safely arrive at Bacolod City. Time check, alas dos kwarenta ng madaling araw. Siguro guys, mag-ano lang muna kami. Mag early breakfast.
Gawa dito tiilay.
Ha?
Gawa.
<laughs> Di mahugaw nga. Lapo kayo. Sir Tep, sarap ng tulog nyo ah.
Woo!
Ha?
Bacolod eh, pag ano, Bacolod.
Ilang oras kayong nang ano? Ako lang mag-isang ano, <laughs> gising.
Namawi sa namawi.
Namawi.
Amo git ako gi.
Ted boy. Recharge na recharge ka.
Mga kakugi, hindi nakatulog.
Di, di nakatulog <laughs> ako ron dyan. So guys, magkape-kape lang siguro muna kami or baka breakfast na talaga. Para ma-recharge. Parang walang tulugan na to mga kakugi. Tuloy-tuloy na to. Tuloy-tuloy na itong ano natin, uh, lakad natin.
Ah.
Okay, Tet, mag-order ka na Tet. Kay tuslok-tuslok man.
Awan.
Jollibee Bacolod. Time check. Two, anong oras na yan? two forty-three. Yun. Hello guys, good morning. <laughs> Good morning, ma'am. Ito guys, uh, papunta na kami sa farm ni Jerry Jalandoni. Ngayon, pahangin muna kami guys. Pahangin muna para safety yung gulong natin. Tet boy! Angayan man di ka magkwan.
Good morning.
Tet boy!
Hello kakugi.
Gasoline boy. thirty-three na, thirty-three.
Ang ulan dito guys, buong araw umuulan. Ngayon, buti na lang, lumabas na yung araw. Pero hindi namin alam kung tuloy-tuloy ito guys. Kung tuloy-tuloy itong init na ito. Basta importante lang sa amin ngayon mga kakugi, ma-meet up natin yung mga idol natin, mapasalamatan natin, at makuha yung papremyo. Yun. Sir Tep! Morning, Sir Tep!
Morning mga kakugi!
<laughs>
Papunta na tayo! Kukunin na natin yung mga pullets. Ah, hindi pala.
Pulit sa mga stags.
Mga stags and pullets na papremyo sa parapol, free parapol ng Kakugi sa mga subscribers.
Yun. Yun.
Sa mga paano.
Wala pa kaming tulog guys ha.
Walang tulog.
Tuloy-tuloy pa yung ano namin, lakad mula kahapon hanggang ngayon.
Oh.
Kailang yan.
Dire, dire, diretso na to.
Mm. Pag walang sipag, walang aanihin.
Oh, ayan.
Guys, yun ang Kakugi.
Yun yung Kakugi.
Daan muna kami dito para sa sila Sir Stephen, mag-breakfast muna. Nasa tabing daan kami guys sa Barangay Granada yata to. Welcome to Coopita.
Kopita, dabis manok dire.
So dyan sila muna guys. Tapos doon sa harap may mga manukan, may manukan.
Oy, Pepe. Ay, kag Bacolod.
Arroz caldo mga kakugi, pangpainit sa sikmura. Siyempre eh.
Sa sarap ng arroz caldo nila.
Sarap, sarap, sarap arroz caldo.
Sarap. Mm, sarap.
Kay Ante, arroz caldo and fresh lumpia and siomai. Yun.
Laro ni palit pa mo diya sa kay sari-sari.
Guys, kain muna tayo. Let's eat. Andito na tayo sa Avenger Game Farm. Yan.
Cute dogs. Hello, Mister Grady.
Kape, kape si Kakugi, kape kayo.
Good morning. How are you?
Ako, wala.
What you doing?
Kakakape ko lang.
Making cords.
Making cords. Are these imported ones?
Mm.
Oh, very nice.
Did you sell this, Mister Grady?
Yeah, but
This only or uh, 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 oh.
Pwede ra ka palit og ingani.
Ha?
Supaya ang gift gagmay lang.
Mo lagi kani kani ra man gud.
The whole set?
Coffee?
Yes, thanks.
Kani ba?
Gusto mo kape?
Kani ra akong paliton ba?
uh, the thing about making cords,
Thank you.
Ano man eh? Ay, ano how to
they
What's the length of that?
five feet.
Five feet.
Kasagaran ni five feet standard to
five feet.
So standard is five feet.
Ah, eh, palaw sakto ni para jacket siya ba?
Tingnan nyo guys.
Grade is design.
Rubber. This is Mister Grady's design.
Filipino wants a cord nine foot long. They want a
Ah, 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 nine?
they want a cord as long as they can fucking get it.
Sulit na sulit. Yeah.
If he's got twenty foot,
How how much is this? This only.
if these cords, what I, what I'm saying, they're not gonna buy this cord to make it for ourselves, 'cause it lasts a year or two.
Ah, yo. This this uh, two years, a year and two.
Yeah, yeah. You know, it lasts a year or two if you don't get in, if they don't get into it with a grass cutter, you know, and cut it.
Ah, uh, you, you got uh,
This is, uh, this cord cost us right at one hundred pesos to make.
each this hundred pesos.
one hundred.
Oh, not bad.
So, you know, uh, that's just this.
This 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 only one hundred.
Oh.
Ay no, kasi ko na.
Um,
Good morning.
Boss Jerry, good morning.
Morning! Merry Christmas! Happy New Year!
Merry Christmas.
Where have you been?
<laughs> Fine, fine, fine.
How are you? Yeah, just Merry Christmas, partner.
Basta, basta.
Thank you.
Last time hindi ako nakarating kasi sabog yung gulong.
Mahina ko sa iyo.
<laughs> Hindi.
Ha?
Pakisabi, pakisabi na lang kay ano.
Abo, tama na.
Kasi hindi ko maiwan yung sasakyan man.
Kunin mo yung black mo doon, oh.
Ayun! <laughs>
Sir!
Morning, sir.
Morning, how are you?
so we don't want no.
Sir! How are you?
Guys, totoo nga, may pamasko ako black.
Ah, marami kayong panalo ngayon ah.
Hmm.
Dami niyong panalo.
Uy, congrats pala!
Oh.
Walo!
Oh.
Congrats!
Isa na talo.
Isa lang talo, no?
Oo.
Congrats!
Sabi nga na, ipiperfect dapat.
Dapat, oh.
Dapat.
Eh, doon na nga ako natutulog sa tarian eh. Sabi ko, puta, bahala ay dyan.
<laughs>
Hindi, no choice man.
Ha? Ha, ano yun? Ah, ano yun? Ah, sa na three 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 three.
Three cock. Eh, ano? Oo.
Ah.
Three and three, sir.
Three entries.
Ah.
Oo.
So, the double champion.
Double.
Insurance.
Those were the selections of Mister Grady?
We give the roosters to the boys over there at Mark.
You remember we have uh, seven hundred, right? I said I'm gonna cut back
Ah, cut, ah,
Yes,
to five
yes.
yes.
hundred.
Yeah.
Mm.
So I sent Mark, uh, I think more than thirty, and the stag's forty, forty something.
Forty.
So we sent Mark forty, my other guy I sent thirty.
Mm.
So we get six hundred and we keep on. Now we have five one, five one nine.
five hundred now. five hundred.
There, there's the
five
five one
inventory.
hundred.
nine.
Ah.
Yeah, five hundred nineteen.
So there's the inventory. <laughs>
Aside from the breeding pens.
Aside from
Yeah.
Yeah. Now we have another more than a hundred baby stag
Chicks.
uh, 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 early bird.
there. You, we will, uh, Grady, can you assist us? We will just get the, the, the Albany for Kakugi. You know?
Yes!
This is,
And we just get the black.
<laughs> Rinig nyo yun, guys.
Hello!
I will pay first, Mister Uh, the, the remaining balance.
Mister Sir Boss Hal- Jerry Jalandoni has something for me. Black.
Ah, okay.
Black coffee. Wow.
Ano yung schedule nyo ngayon?
Excited.
Mga kakugi, uh, ito na. Ka binigay ni Boss Idol natin, Jerry Jalandoni.
Uh, the one who chose the chicken is Mister Grady.
Uh, yung na-post niya, uh,
Pili ni ano yan, Mister Grady.
Oh.
pili ni Sir Grady.
The, the roundhead man.
<laughs> yung, yung mata mo.
There, there. And, uh, I'll give you one stag or blue, uh, what's it from the inbred, brown red. I think we have two. Just give it to Mister Kakugi here.
I don't know.
Yes!
I don't know where they're at.
There, there, there.
<laughs>
The brown red.
The stag?
The brown red.
No, it's a cock, I think. Bull stag. That's the inbred of the, ano.
That's the one we've been using for a heat rooster?
There's two of them. I don't know. If you, just...
Sir, eh, lagay ko muna.
May dagdag puwersa na naman tayo sa ating mga mga black, mga dark fowls natin. Compliment of Boss Jerry Jalandoni, Avenger Farm.
Inbred kasi yan eh.
Yan, tsaka guys, alam ko excited na rin kayo kung sinong manalo doon sa paraffle natin. Shelton Roundhead. Breeding material yun, mga kakugi ah. Sarap.